Ayon po kay Mr. Bato de la Rosa, lumang issue na daw etong tungkol nga sa pag-aresto sa kanya ng ICC. Recycled issue na daw ito. Matagal na daw ito na pinag-uusapan, umuugong ang balitang ito pero hindi pa nangyayari. Katulad din naman ang nangyari kay Digong, matagal din eh. Matagal yung bali-balita na maaaresto na si Digong. Pero tignan nyo naman, nagkagulatan na lang isang araw pagkagaling ni Digong sa Hong Kong. Yan po ang posible rin, Mr. Bato de la Rosa, na mangyari sa inyo. Magkakagulatan na lang. Kasi kung tutuusin, tatlo kayo, Sara Duterte, Bong Go, ikaw Bato, at syempre yung walo pa. Oh, napaka-specific naman, ano? Specified na may walo pa. So, ang ibig sabihin, yung mga taong lumalabas ng ganitong balita, may alam. Alam nila ang totoo. At posible nga na anytime, bago mag-July 28 daw, ay maaaresto etong si Bato. Sa sinasabi ni Bato na ito ay gawa-gawang issue na naman daw ng nasa Malacanang, sa tingin ko hindi. Dahil ang PNP po ay naghahanda na rin tungkol nga sa pag-aresto sa inyo, Mr. Bato. Kahit kayo ay mukhang naghahanda na rin, Mr. Bato de la Rosa, dahil siguradong alam nyo rin na kayo ay maaaresto na. Naghahanda na kayo na posible nga daw kayong magkanlong sa Senate building para ligtas kayo sa pagkaaresto o kaya ay magtago daw kayo sa kung saang lugar katulad ng pinagtaguan ni Quiboloy. So kayo rin po ay may paghahanda na sa puntong ito, Mr. Bato. Hindi ito bagong issue. Kasi ang sinasabi nila para daw i-divert na naman ang attention ng mga kababayan natin. Hindi. Dapat lang talaga na nakatuon pa rin ang ating attention sa ganitong sitwasyon, sa pag-aresto doon sa mga dapat managot sa war on drugs. At yun na nga, naandun na si Digong at yung iba pa ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Hindi ito luluma, itong issue na ito, hanggat kayo ay hindi naaaresto. Siyempre, may kasagutan ang Malacanang dyan. Bakit naman gagamitin itong diversionary tactic kung kaya naman pong sagutin ng Malacanang na ang ipinapakalat na police report ay peke? So, ito daw kasing issue ni Bato sa pagka-aresto nga ng ICC, ito daw yung pantabon doon naman sa issue ni Liza Araneta Marcos tungkol nga sa pagkamatay ng businessman, executive na si Paolo Tantoco. Sino po ba ang madalas ay gumawa ng ganitong taktika, yung diversionary tactic? Hindi po ba ang kampo ng mga Duterte? Hindi po ba yung mga taong nasa paligid ni Digong? Oh,